Good morning! September 1, it's Ber month. So, ayan, ngayon ako ay naglalakad. Siyempre, papasok sa McDonald's. Buhay ng crew sa McDonald's. Ngayon ay 6 ako. At ako ay nagmamadali. Ayan. Siyempre, pumasok ako at hindi ko binuhusan ang aking ulo. At ako naman ay naligo kagabi. Ganun. Siyempre, hindi lang ako ang ganyan. Alam ko marami mga nandito. Lalo na ngayon, papalamig na. Ayan. Papalamig na dito. At ngayong umaga is 14 degrees. So, hindi pa siya malamig pero malapit na tayo sa exciting part ng winter. Ayan, papalapit na yung winter. Alam niyo na, ber months na. Pag ber months, pa winter na. Ayan, 6 months again ang winter. Umaabot ng 6 months yung winter dito. Sa mga gustong pumunta dito, ito yung panahon ngayon. Ipapakita ko sa inyo. Pero ang ganda ng araw. Pero yung araw na yan ay wala yung init niya. Lamig pa rin yung nararamdaman ko. Ayan. Siyempre, dito pa rin tayo naglalakad. Ito yung panahon sa Regina. Regina, Saskatchewan. September. Berber. Ganun. So, ayan. Sa mga gustong pumunta dito, ayan. Ito yung maaabutan ninyo dito ng September. Pero feeling ko mga September katapusan, hi, lamig na naman. Maya-maya, taglamig na naman talaga. As in taglamig. Dumating kami dito ni Melvin is November first week. Sobrang lamig. Minus 20. Ganon. Ganon yung lamig. Kaya, tingnan natin kung ano yung mas malamig. Kung yung dati or yung ngayon. Kasi nung dumating kami ni Melvin dito, talaga naman, puti na lahat. Wala ka nang makikitang green. Ngayon, may mga green-green pa yung mga paligid nila. Sa winter yan, as in lahat puti. Ang maganda lang, malapit na yung ano ko. Malapit na yung tawag dito. Malapit na yung pinapasukan ko. Saglit na lang ako naglalakad. Hindi katulad dati, 20 minutes. Ngayon, minsan nalalakad ko lang tong 7 to 10 minutes. Ganun. Kaya, good. Good yung paglipat namin.
Ayan, malakas yung ulan dito ngayon. Ayan.
Umuulan, talagang magtataglamig na. Paano kaya makakauwi si Melvin? Ang lakas ng ulan.
<laughs> Ito ngayon yung dinadaanan ko. Ang lakas ng ulan. Oh my God. Ayan o, kailangan ko pang magmadali. Kasi malakas yung ulan.
Ayan, baba na tayo. Go, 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 go. Thank you, boss. Ito, lakas ng ulan. Eh, lakad papunta doon. Lakas ng ulan. Please. Ang paligid, oh. Wee! Awit! Please! Panorama. Dan. Dan. Lakad, lakad, lakad. Ulan, ulan. Ayun ang McDonald's. Kapit na tayo, guys. Ulan, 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 ulan. Hindi ako probinsya. Malaria.
Hindi tayo papasok na. Oh, sunod na lang tayo sa bus. Sunod sa basa. Lumakas sa ulan eh. Sa bus natin. Yan ang McDonald's. Malapit na tayo. Kasi umuulan na. Alas. Jeez.
Ayan o, peking araw sa umaga. Kala mo mainit, pero napakalamig pa din. Ganon. Kaya siya ay tinatawag na peking araw sa umaga. Diba? Kala mo malamig, ay kala mo mainit kasi mataas ang sikat ng araw. Pero malamig yan. Ayan na, ito yung daan. Ito yung Luban Drive. Luban Drive.